Ramdam na ng sektor ng paggawa ang bunga ng pagsisikap ng gobyerno sa paglikha ng mas maraming trabaho. Sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, dumami ang mga Pilipinong nagkatrabaho o negosyo nitong Pebrero. Yan ang ulat ni Su Jin Kim. Isa si Beverly sa mga Pilipinong nabihayaan ng trabaho ngayong taon. Wala pang tatlong buwan mula nang makapasok siya bilang marketer. Siyempre masaya kasi kahit papano nasasuportahan natin yung pangangailangan ng pamilya. At dahil may anak at mga kapatid siyang sinusustentuhan, mahalaga ang bawat sentimo ng sahod ni Beverly. Pagkakasyahin ko yung 15 days, nagkakasya naman siya kahit paano. Para kay Rosemary naman, tila nasa kanya na ang lahat. Anya, mas maigi ng maraming pinagkakakitaan kahit nakakapagod. Magagawa ko ng tax, mga online tax, tapos naggagawa ng resibo, nagtitinda rin ako, magpapati sibuyas, tinitinda ko kahit na ano, kahit na, na gumagawa ko ng mga siomide, mga luya, ganon. O yan, tapos nagpe-printing pa rin ako ng resibo. Ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho o negosyo nitong Pebrero 2024. Pumalo sa 96.5% ang employment rate sa bansa o katumbas ng 48.95 milyon na mga Pilipino. Samantala, ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho o negosyo ay nasa 1.8 milyon, halos 700,000 mas mababa kaysa noong 2023. Bukod dyan, nasa 6.08 milyon ang naitalang underemployed noong Pebrero. Ang 12.4% na antas nito ay higit na mas mababa kaysa noong nakaraang taon. Ibig sabihin, nasa mahigit dalawang libong katao ang hindi na underemployed. Nagkaroon din ng pagbabago sa kabuoang oras na nilalaan sa trabaho o ang mean hours ng mga manggagawa. Mas maiksi na ang kinakailangan sa trabaho. Dumami yung ating workers. Uh, so uh, normally, pag mataas yung ating uh, employment, uh, yun ang kadalasan na nangyayari. Kung susuriin naman ang gulang ng karagdagang mga manggagawa, karamihan ay nasa edad na 15 hanggang 24 na taong gulang. Di matatawaran ang naging kontribusyon ng sektor ng construction sa pagtaas ng antas ng employment lalo na itong mga panahon na to kasi siyempre uh, nagga tayo doon sa uh, bago magtag-ulan no? so uh, uh, this this uh, uh, activities investment uh, in the uh, uh, public work sector actually uh, would contribute uh, employment particularly to sa sa construction kaya si Tatay Artemio na halos apat na dekada nang nasa industriya ng construction witness sa pagdami ng mga proyekto at pagtaas ng bilang ng mga manggagawa sa sektor Maraming building na ginagawad sa Quezon City Dagdag din ni Undersecretary Dennis Mapa nakatulong ang timing ng muling pagbubukas ng klase sa kolehiyo Anya sumisigla ang lagay ng retail trade sa mga ganitong panahon Para naman sa mga paaralan na nagpabakasyon na ng kanilang mga estudyante nakabuti din ito para sa ilang mga negosyo Ang Accommodation and food service activities of course dahil uh, uh, mayroon tayong uh, uh, summer vacation uh, ito usually naman ang tumataas kung titignan naman ang mga sektor na nagtamo ng pinakamalaking drop sa employment, nangunguna ang fishing and aquaculture, kasunod ang information and communication. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.